<clears throat> Magandang araw o yeah, magandang gabi, magandang araw o magandang hapon saan man tayo nandun sa mundo. Pag-usapan natin yung PhilHealth. Mandatory na daw na itataas na ulit yung premium to 4%. Ipagpalagay na ang isang manggagawa ay sumusweldo ng nasa 80 to 90,000. Tapos may 4%, ang babayaran niya na buwanan ay nasa 3,200. Kung kami na mga OFW ay walang direct, walang employer, ibig sabihin lang niyan, wala kaming makakahati sa pagbabayad. Sosolohin namin yung pagbabayad. Ngayon, kung ikaw na OFW ay umuwi sa Pilipinas at kukuha ka ngayon ng OEC, iminandatory nyo na rin ang Pag-IBIG, imamandatory nyo na ulit ang PhilHealth ngayon. Paano na ang OFW? Yung babayaran sa PhilHealth na may magbabayad na ng buong taon, imagine nyo kung magkano yung babayaran. Halos pantawid gutom na yon ng isang pamilya ng OFW. Sinasabi nyo na para ito sa universal health, sa probisyon ng universal health. Ano ba ang nakalaan doon sa universal health? Para ang lahat ng Pilipino ay makinabang sa benepisyo na pangkalusugan. And okay na kasi yung, yeah, may mga senior citizens na makikinabang. Wala, okay yon. Sagot ng gobyerno na kinukuha pa rin sa mga taong may trabaho. Pero, yun bang mga tambay, yung mga walang trabaho na parang naghihintay na lang ng biyaya sa gobyerno? Eh sagot pa rin ng mga taong may trabaho, ng mga OFW. Ganyan ang universal health. Maganda ang layunin ng universal health. Para nga naman lahat ng tao, lahat ng Pilipino ay magkaroon ng benepisyo pagdating sa usaping kalusugan nila.
Pero ginagawa nating ang iba na umasa na lang. Dahil sasabihin nila may benepisyo naman silang matatanggap kung magkakasakit. Na kung tutuusin sa katunayan, wala naman silang mga trabaho, anong papakinabangan nila na benepisyo? Na sa totoo lang, ang nagbabayad para sa kanya na walang trabaho ay ang mga taong may mga matitinong trabaho tulad ng mga OFWs. Taon-taon tataas ang porsyento ng babayadan hanggang 2024. Imagine na lang natin kung magkano ang babayaran ng mga OFWs monthly. At kung hindi mabayadan, babayadan nyo ng buong taon, magkano sa isang taon? Sasabihin kung magbabakasyon ng OFW, bayaran mo lang muna ng 6 months. Bayaran mo lang muna ng 3 months. At magbabayad buwan-buwan. Or babayaran na rin pagdating dito sa Saudi Arabia or kung nasaan man ang OFW na bansa, saka babayaran ng yung natitirang balanse. Makatarungan ba yun sa mga OFWs? Nagkaroon tayo ng, sana lang, pagtuunan ito ng pansin ng bagong uupo sa Department of Migrant Workers or Department of OFWs, kung ano man yung maging pangalan niya. Dahil isa ito sa ginawang mandatory na ang PhilHealth, mandatory na ulit. Nandoon naman, mandatory, pero hindi ganito kataas ang binabayadan. And in the first place, oo nga po at nakikinabang ang aming mga pamilya sa PhilHealth. Nagbabayad naman po kami noon. Na ngayon, itataas nyo ang porsyento hanggang 2024. Bakit po kaya bago nyo sana itaas ito, sana man lang may narinig kami kung ano na ang nangyari sa investigasyon ng mga nakurakot ng PhilHealth? I'm not sure of the exact amount, pero yung nabasa ko is 15 billion. Nasa na po yun? Meron na bang nanagot na kawani ng PhilHealth?
Yun yung isa sa dapat munang pagtuunan ng pansin. Kukuha kayo ng kukuha na naman ng pagtaas ng premium na babayaran ng mga Pilipino. Pero wala kayong ibinibigay na resulta kung ano na ang nangyari sa imbestigasyon. Napakalaking pera po niyan. Nasaan na yung mga taong involved? Wala. Wala na kaming narinig dahil natabunan na yan ng ibang mga issue na dapat pag-usapan. Andyan yung pandemic, andyan yung war sa pagtaas ng langis na naman, natabunan na siya. Kaya tumahimik na yung usapin patungkol sa dyan sa pagnanakaw sa PhilHealth, yung pagkawala ng pera sa PhilHealth. Maayos po sigurong tatanggapin ng mga Pilipino or kaming mga OFWs kung may maririnig man lang po kami na nagkaroon ng resulta yung investigasyon na yan. Usap-usapan lagi tayo, pinag-uusapan natin maganda ang universal health and kami walang tutol dyan. Dapat lang nabigyan natin ng magandang pagtingin ang kalusugan ng bawat Pilipino. Pero sana naman po, bigyan nyo kami ng balita man lang or ano pong nangyari dun sa investigasyon na yon. Nasaan na, uulitin ko, nasaan na ang mga taong involved? Wala na kayong binabanggit sa mga balita. Ngayon, ang laman ng balita, puro pagtaas ng premium. Ano na po ang nangyari? Bigyan nyo kami ng matinong sagot. Tatanggapin namin yung pagtataas ng premium, pero ano na po ang nangyari sa investigasyon na iyon?
Umaasa po kami doon sa mamumuno ng Department of Migrant Workers or OFWs na sana pagtuunan nga po ng pansin. Wala po kaming tutol sa pagbabayad ng PhilHealth, pero hindi naman po sa ganito kalaki. Mas lalo na yung ipagbabayad ng mga Pilipino sa Pilipinas kung may trabaho po sila. Pero paano po kung direct contributor din? Marami nga ding umaangal na ngayon ng mga employers na kung tutuusin naman, talagang dapat nilang ibayad yung kanilang empleyado. Pero paano naman po kaming mga OFWs, uulitin ko, na walang direktang employer na magbabayad? Uulitin ko po, sana man lang may maibalita po kayo bago nyo ginawa ito. Ibalita nyo naman po sa amin kung nasaan na ang mga taong na-involve doon sa nawawalang malaking halaga dyan sa PhilHealth. Parang ilang linggo lang or ilang buwan lang o 2 or 3 months lang naging maingay, then after that wala na. Tahimik na. Na parang normal na ulit ang kalakaran sa PhilHealth. Parang walang nawala. Hanggang dito na lang po. And dadaanin po namin sa dasal na sana maliwanagan ang lahat ng kawani ng PhilHealth. May nagsalita pa nga, kaya daw itataas yung premium ay dahil alam nilang marami silang natutulungan. Sabi dun sa PhilHealth, sabi nung isang kawani. Oo, marami kayong natutulungan, pero marami rin po kayong nakukuha. Hindi po lahat. Hindi ko po nilalahat ng kawani. Pero dahil nandyan po kayo at dyan kayo nagtatrabaho, linisin naman po muna ninyo yung Bakuran ninyo at iharap muna ninyo kung ano na po talaga ang nangyari. Hindi sa ganito na bibiglain nyo na naman ang mga Pilipino at kaming mga OFWs at sasabihin i-implementa na ang pagtataas ng premium na sa katunayan naman nagsimula na po yon noon pang 2021. Yung mga nagbakasyon nga noon, nagbabayad na. Ngayon may balita nga na nagbayad ng buo, pero hindi naman po kami sigurado kung tunay yon, pero may nakita lang kaming resibo. Nagbayad ng buo na 38,000 bago umalis. How come? Na sana yung perang yon iiwan na lang niya. Ano yon? Dahil hindi siya nakabayad last year, kaya dapat bayaran ng buo. Just imagine, hindi po mabibigyan ng OEC, kaya binayaran ng buo. Ganun po ba yon? Na sana iniwan na lang yon, yung kahalagang yon. Napakarami na po at malayo na ang mararating yung halagang yon para sa kanyang pamilya. Isa pong napakalaking buntong hininga ang binibigay ko lang sa PhilHealth at isang, ewan ko po, nung una kong siguro video noon, dun din, tungkol din sa premium. At eto na nga, magsisimula na. At nagsimula na nga. Again, isang buntong hininga po muli para sa PhilHealth. God bless you, PhilHealth.